Hello everyone! Welcome my YouTube channel, Miss Palaka! Good morning, good afternoon, and good evening, everybody! Mabuhay na mabuhay na mabuhay po tayo. Subaybayan niyo po ang ating mga kwento, ang ating mga vlog, ang ating mga video dito lang sa ating farm. Abangan niyo yan guys. Soon, makarecover na po yung mga puno na yan na konti lang bunga. <laughs> At abang-abangan ang paghinog ng aking Bangkok na santol. Libre lang po ito para sa ating lahat, mga communities at mga kaibigan ko sa aking tahanan. Welcome po kayo rito guys. Kaya excited na po ako magkita tayo, mag-harvest po tayo ng mga santol. Hindi ko po binibenta ito kasi sabik na sabik pa po akong kumakain ng mga prutas. Ilan-ilan lang po kasi ang mga prutas ko. Santol at mangga. <laughs> Ayan po ating mga tirahan. Nakahanda na po para sa ating mga bisita. Oh my God! Sirang-sira na po ang aking tahanan sa aking farm. Makita nyo naman yan, Idol Lucita. <laughs> Kayang-kaya nyo po ba yan matulog dyan sa gabi? <laughs> Excited! Yes, mega mega shout out everyone at mabuhay po tayong lahat. Subaybayan niyo po lagi ako sa farm kung ano ang aking mga ginagawa na unti-unti na po nalilinis ang ating kapaligiran ng ating farm. Pero malawak pa po at malaki pa po ang dapat aayusin. Pero dahan-dahan, baka masak masaktan. <laughs> Ayan, nawawala na po si Haring Araw. Mega mega shout out everyone, all people around the world, my B F F, Lucita Diaries, uh, the Beast, the best. <laughs> Hello everyone, Maria Elena Boris, thank you so much, the best, the best. Regan Vlog and Lucky D, Motodizer, Ilocanang Inday, E R Photographer, Mel's Beauty, Jamal Ferris, Dudski, Four Corners Custom Product Mobile, Daddy Ninja Traveler, Bossing Cesar. Nako naman, Bossing Cesar, I miss you so much. Thank you so much. Mga Mommy D, <laughs> Lucky D, and Spelayo Velhop, Trina, Sir Ed Castillon. Salamat, salamat sa inyong pagmamahal. Lagi niyo pa akong sinusubaybayan at lagi po niyo akong inagapanay, uh, pinapayuhan sa aking channel. Higit sa lahat ang tahanan ng aking tahanan, haligi ng aking haligi, Danilo Ayop. Love you, love you, love you. Danilo Ayop is the best. Like Lucita and Maria Elena Trinas at Velhop. Yeah, sila po yung mga tao nga Uh, nanatili nagmamahal sa akin, Viva Mascarados, uh, Team Viva Mascarados, all people around the world, Viva Mascarado. <laughs> At sa lahat po na, na, nag-subscribe, like, and subscribe, and subscribe, and follow, and comment. Thank you so much, all needs, all new friends. Pasaway Channel, hello, hello, Pasaway Channel. Bye, Master Alex, Master Alex, I love you so much. Uh, Melvin Tamayo, hello, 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 my B F F. Uh, um, <laughs> Robiliagas, hello, hello, hello. Sa lahat po mga taga Marikina City, thank you everyone, people around the world. Marikina City, mabuhay po tayong lahat. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, Blessed Life! I love you, Blessed Life. John John Canalata, sa lahat pong mga Blessed Life dyan. Ever, ever. <laughs> Uh, like and subscribe my YouTube channel, Miss Palaka. Abangan nyo ang next vlog. Bye, bye, bye.